Magandang araw po sa lahat ng mga senior citizens sa bansa. Kahit pa S S S or G S I S retiree pensioner kayo or hindi, basta sixty years old pataas, dapat nyong panoorin ito. Panoorin po hanggang dulo para lubos na maintindihan. Ngayong araw na ito, tuturuan ko po kayo kung paano sagutan ang bagong Senior Citizen Data Form na inilabas ng National Commission of Senior Citizens. Ito po ang bagong komisyon na nakafocus para sa mga senior citizens na nais nilang magkaroon ng bago, na mas accurate at mas reliable na database or listahan para sa mga seniors. Kailangan po itong sagutan ng lahat ng sixty years old pataas dahil hindi lang po basic information ang kukunin. May mga portions po sa form na kayo lang po ang makakasagot na ang kasagutan nito ay matutukoy kung ano ang inyong mga pangangailangan at kung paano kayo matutulungan ng N C S C. Ngayon, paano po ito masasagutan? Matapos niyo pong ma-download ang Senior Citizen Data Form mula sa website ng N C S C na N C S C dot gov dot P H, ito po ang buong itsura ng Senior Citizen Data Form. Una po sa reference code, hindi nyo po ito sasagutan. Ito po ay i-fill up ni N C S C. Tapos mag-prepare po kayo ng picture na I D picture na two by two. Sa number one po, part one, identifying information. Number one, name of senior citizen. Ilagay niyo pong inyong last name, first name, middle name, at extension kung may junior or senior. Number two po, address. Ilagay po ang inyong present address o kung saan kayo naninirahan, kung saan nyo gustong makuha ang mga assistances. Number three, date of birth. Four, place of birth. Five, marital status, kung single or married at separated. Number six, gender, female or male. Seven, inyong updated contact number. Eight, email address. Number nine, religion. Number ten, ethnic origin. Kung meron po kayo mga, kung meron po kayo mga tribes katulad ng T'boli tribes at iba pa. Number eleven, mga lengguwahe na inyong nasusulat or nasasalita. Number twelve, O S C A I D number. Kung wala pa kayong O S C A I D number, magpa-member na rin po kayo, o kung ayaw nyo naman po or wala po, ang ilagay po ay N A or not applicable or none. Sa number thirty naman po, ang ilagay nyo ay G S I S or S S S number. Number fourteen, T I N number. Ito po yung B I R I D number. Number fifteen, PhilHealth number. Number sixteen, Senior Citizen Association or Organization I D number. Kung meron po kayong mga membership sa inyong mga barangay, ilagay po ang number nyo sa I D nyo dito. Sa number seventeen, other government I D number kung meron pa po kayo. Number eighteen, capability to travel. I-check po ang box ng yes kung oo at i-check ang box ng no kung hindi na kayang mag-travel.
Number nineteen, service or business or employment. Ilagay po kung meron kayong mga business or may trabaho pa po kayo. Number twenty, current pension na tinatanggap. Ilagay po kung meron kayong S S S or G S I S pension or private pension, kahit P V A O po, or tumatanggap na kayo ng current social pension. Pag wala po, ilagay nyo lang po ay none or not applicable. Sa part two, family composition. Ilagay po sa number twenty-one ang inyong name of spouse o yung pangalan ng inyong asawa. Number twenty-two, ilagay po ang father's name. And number twenty-three, ilagay po ang mother's maiden name o yung pangalan ng inyong nanay sa kanyang pagkadalaga. Ilagay lang po kahit mga yumao na po. Sa number twenty-four, ilagay po ang children full name, may trabaho o wala, lahat po ay ilagay. Occupation, income, age, working or not working, kahit yumao na rin po. Sa number twenty-five naman po, other dependents, kung meron po kayong mga dependents bukod sa inyong mga anak o di kaya mga apo. Sa part three naman po, ito ay yung education or H R profile. Sa number twenty-six, ilagay po ang educational attainment, i-check po. Number twenty-seven, ilagay ang areas of specialization or technical skills kung meron. Lahat po i-check. Number twenty-eight, share skill community service. Kung meron pa mga skills na pwede nyong i-share sa iba, na ituro sa iba, ilagay po dito. Number twenty-nine, community service and involvement. I-check po lahat ng applicable kung ano yung mga sinalihan niyo po na pag-volunteer kung meron man po. Sa part four naman po, ito yung dependency profile. Ilagay po sa number thirty kung kayo ay naninirahan ng mag-isa o may kasama po sa inyong bahay. I-check na lang po kung ano yung applicable: alone, naninirahan alone, naninirahan with spouse, children, grandchildren, at iba pa. Number thirty-one. Ilagay po dito ang inyong household condition, kung ano po yung nangyayari or sitwasyon nyo sa inyong pamumuhay. No privacy, informal settler, high cost of rent, overcrowded po ba sa bahay, walang permanent house. Part five, economic profile. Ito naman po, number thirty-two, ilagay po kung meron kayong mga income or assistances na nakukuha. I-check po lahat ng applicable. Kung own earnings, kung may trabaho pa po kayo, may natatanggap pa kayong income, may own pension mula sa salary ng inyong asawa, or may allowance kayo mula sa inyong mga children, ganun po. Number thirty-three, ilagay po for assets, real and immovable properties. Ito yung mga hindi naman gumagalaw na property like house, lot, or farmland, house and lot, kung meron po, i-check. Kung wala naman po na kahit na ano, lagay lang po kayo ng N A.
sa gilid ng others specify. Sa number thirty-four po, assets, personal and movable properties, i-check lang po lahat ng applicable. Automobile, heavy equipment, motorcycle, personal computer, laptops, mobile phones. Kung ano po yung meron kayo, ilagay po. Kung wala naman po, N A or none. Sa number thirty-five naman po, ilagay ang inyong monthly income. Kung meron kayong mga income na natatanggap or pension, i-check po kung anong range kung magkano nyo natatanggap. Number thirty-six, problems or needs commonly encountered. Ito naman po kung ano yung mga pangangailangan nyo, katulad ng lack of income, loss of income, skills capability training, livelihood opportunities, at iba pa. Sa part six naman po, health profile. Ito naman yung medical concern. Malalaman ni N C S C kung ano yung mga possible na kailangan nyo sa inyong health. Number thirty-seven, medical concern. Ilagay po yung blood type, physical disability, health problems or ailments, hypertension, arthritis, coronary heart disease, i-check po kung meron, Alzheimer's, chronic obstructive pulmonary disease, at iba pa. Number thirty-eight, dental concern. I-check po kung kailangan nyo ng dental care at iba pa relevant sa dental concern. Sa number thirty-nine naman po, optical. Eye impairment, i-check kung kailangan. Needs eye care, i-check, at iba pa. Sa number forty, sa hearing, i-check po kung may oral impairment or hearing impairment at iba pang relevant sa hearing problems. Sa number forty-one, i-check naman po kung ano yung nararamdaman nyo na kailangan nyo relevant sa social or emotional aspect. Feeling nyo po, nane-neglect kayo, feeling helpless, feeling lonely, kulang sa mga recreational activities, hindi na masyado lumalabas, at kulang sa senior citizen-friendly environment. I-check lang po. Sa number forty-two, area of difficulty. Kung nahihirapan po kayo, i-check nyo po kung ano man po yung nakalista dito, katulad ng mataas na presyo ng mga gamot, walang gamot, walang medical attention, kulang. Sa number forty-three, list of medicines for maintenance. Ilista po lahat ng mga iniinom ninyong mga gamot. Number forty-four, meron po ba kayong scheduled medical or physical check-up? I-check po ang yes and i-check naman kung no. Sa number forty-five, kung oo ang sagot nyo sa number forty-four, kailan po ito ginagawa? Yearly po bang nagpapa-check up? Every six months? Or others? Others katulad po monthly ba or quarterly? At pagkatapos po, yung part po na ito, dito nyo na po isi-certify na lahat po ng inyong mga pinagsasagot kanina ay totoo at tama. Ilagay po ang inyong buong pangalan at pirmahan. Tapos, mag-thumbprint po. Kung wala po kayong, uh, pang-marking sa thumbprint, magpunta po sa inyong barangay o di kaya sa O S C A office. Tapos, dito po sa name and signature of assisting person one, kung meron pong tumulong sa inyo para sagutan ang form na ito, siya po ay magpirma din dito, pangalan and pirma.
Kung wala naman po, ilagay lang po ay not applicable. Sa name and signature of assisting person two, ilagay nyo naman po kung may tumulong sa inyo na mula sa O S C A o kaya mula sa barangay. Ilalagay nyo naman po dito sa kanan yung relationship nila sa inyo. Sa name and signature of interviewer and verifier, i-leave nyo lang po sakaling hindi naman kayo sa O S C A nag-fill up ng form na ito. Maaaring online nyo po ipasa kasi pwede naman pong i-email ito sa N C S C. I-leave nyo lang po yan. Ilagay nyo na lang po sa organization or office kung O S C A man or N C S C. Date of interview, date po ilagay and place of interview sa inyong lugar kung saan nyo ito sinagutan at pinirmahan. Sana po ay kahit papaano nakatulong ito sa inyo para malaman kung ano yung mga parte ng Senior Citizen Data Form. Kung makikita nyo po, tinitingnan talaga ng bagong komisyon kung ano yung mga possible nilang maitulong sa bawat senior citizen na magsasagot ng form na ito. Kung may tanong pa po kayo, maaari nyo pong i-comment sa baba at susubukan ko rin pong sagutin. Hanggang dito na lamang po muna. Again, this is Chatter Service saying goodbye, God bless you. Have a nice and blessed day.